I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, eh talaga namang pinakilig nga tayo sa birthday message ng ating Donny Pangilinan para sa kanyang tink na si Belle Mariano. Alam naman natin kung gaano nga talaga siya kasupportive dito. At talagang ang post nga na ito ng ASAP Official sa kanilang social media account ay nai-repost nga ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na talagang nakaabang sa bawat update nga ng ating couple sa kanila na kaya naman talagang pinapanood at sinusuportahan dahil sino ba naman daw ang hindi kikiligin sa birthday message ng ating Donny para sa kanyang Belle. Kaya naman dahil dyan ay trending nga ito sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.